Uy, itundo. Oh. <laughs> Ay.
Ngayong araw, hindi namin aakalain na mapupuno namin ng isda ang 15 liters na icebox gamit lamang ang mga bingwit. Kasama talaga sa mga libangan naming magpipinsan kapag araw ng Sabado ay ang mamingwit ng isda. Nagtungo kami sa aming pinsan sa Cortes, Surigao del Sur, kung saan kami papalaot para mamingwit. Bukod kasi sa nag-enjoy na kami, higit lubos ay nagkakaroon pa kami ng uulamin sa loob ng ilang araw. Kasama sa bonding namin ang magluto at kumain muna ng agahan bago kami pumalaot. Nagluto ng budbod or suman para saktong merienda namin matapos pumalaot. Ganito kasimple ang buhay namin dito sa probinsya, pero sobrang nai-enjoy namin ito. Walang ganito sa Maynila sa loob ng 20 years kong pananatili roon. Huwag niyo nang pansinin yung sombrero ko dyan dahil nahiram ko lang yan sa pinsan kong si Madam Annalyn. Sobrang ganda ng panahon ng araw na ito. Malinaw ang dagat, walang malalaking alon at sobrang linaw ng tubig.
Dito na kami sa laot, guys. Lalim na, ang layo na namin sa ano, ayan oh.
Ayan, sa mga kugita.
Oo. Eh, kugita ngan hinong?
Oo. Lain ang kugita, nagputi na.
Oh? Ay, laumi. Amin na ako. Ito yung bingwit natin, guys. So,
Ano ka pa sa 40?
Ang makukuha natin dito, ano na, pating. Ayan.
<laughs> Oo.
Alright.
Sobrang lalim nung una naming spot kaya nakakapagod hilahin ang bingwit. Kaya naisipan naming lumipat ng pwesto. Dalawang bangka pala ang dala namin dito. Parehas naman may makina pero tinali na lamang namin ang isa para hilahin. Dito sa ikalawang pwesto na nagsunod-sunod ang aming mga huli.
Ano yun? Ano na isda yun? Tanda no.
Ay, timbungan.
Huh? Video first class pa gid ito.
First class timbungan.
Oh, first class ini, no? Oo.
Mamaya ang kanon sa mga anak.
Oo. Sakspan da kaw gayod. Ganun pala, ha. Ikaw na, abi, sige, kaon na nako pauna.
Sakpan na nagkawat ang bubo.
Maya-maya nakahuli ang pinsan ko ng pugita or octopus. Sa pamamagitan lang din pala ng bingwit, nahuhuli ang mga ito.
Uy, itundo. Oh. <laughs> Ay. Lino mo.
Ang gamit lang na bingwit nito ay pormang malaking hipon or lobster. At napagkakamalan nga nila itong totoong hipon at lobster, kaya nilalapitan nila at may bingwit ito kaya nahuhuli sila.
Ano, bangaon? Ay, maputi dayon siya, no?
Ini ang bangaon mo sa nga di. Diyaw sa nga di gahi.
Gahi pag mubiti.
Amo na ito.
Patay ko dun.
Patay na dayon, oh.
Talagang mae-enjoy mo ang pamimingwit, lalo't sobrang makukulay ang mga isdang nahuhuli namin. At ngayon ko lang nakita ang mga isdang ito, kaya hindi ako pamilyar sa mga tawag sa kanila. Medyo nahirapan pa akong tanggalin ito sa bingwit dahil sobrang likot nito. Kailangan kasing magdahan-dahan dahil matutulis ang mga palikpik ng isda at maaari ka rin matusok ng sarili mong bingwit.
Kayo.
Uy, dako, oh. Na. Dako, ino.
Tugda. Ano ni?
Eh, lami iyo.
Bigsa kayo. Wes, gamayan.
Gamayan, wes, oh. Ito na isda. Ano yun? Pakulyaw, no?
Bachelor.
Nangasa ko anang lain ang kolor niya mo.
Paglaw nila bachelor, kaya mo bintana.
<laughs> Hindi namin akalain na may nahuli ang pinsan ko. Akala niya ay sumabit ang kanyang bingwit dahil sobrang hirap nito hilahin. Kinailangan pa naming patakbuhin ang bangka para lamang mahila ito. Yun pala, sumiksik na sa bato ang dalawang mga isdang ito. Espesyal ang isdang ito, lapu-lapu. Kaya ganun na lang ang tuwa namin nang makahuli kami nito.
Na.
Ay, gamayan.
Nung pahapon na, bigla na lang nagdilim ang langit dahil may nagbabadyang sama ng panahon. Kaya nag-decide na rin kaming umuwi bago pa kami abutan ng ulan at malalaking alon.
Medyo maalon na ng konti, guys. Madilim yung langit. No. Ay, dumi ng langit, no? Ayan, guys, tapos na kaming mamingwit. Inabot na kami ng hapon. Ayan, oh. Napuno namin yung kulay blue na yun, oh. Uy, puno! Dumoy sa bayo, nong. Uy, napuno namin, oh, 15 liters, oh. Oh. Grabe, ang dami namin nahuli, guys. Ito, ang lalaki, oh. Tapos meron pang, ito yung pusit. Ay, napuno, bigay, no? Dami. Alright. Sulit, guys, sulit yung biyahe namin, sulit. Kahit nakakapagod, lumakas yung hangin, lumaki yung alon, talagang sulit na sulit. Ayan, ah. Dalawang bangka yung gamit namin. Itong maliit, hinihila lang nung malaking yun. Oh, this is life. Ito ang buhay, no? Malayo sa NCAP, malayo sa baha, malayo sa traffic, malayo sa Maynila. Layong malayo kasi nandito tayo sa Mindanao. Ito ang buhay ko, guys, kapag ka weekends dito sa Mindanao. Eh, alright. Asa man, Dong?
Ayan. So, kailangan na namin maglakad papunta doon sa parking kasi mababaw na yung tubig. Babaw na siya. Inabot kami ng hapon, no? Mga alas 9 kami pumalaot. Tapos ngayon, alas 4 na. Ang itim ko na. <laughs> Tignan niyo yung kulay, oh. <laughs> Yung kulay ko. Pero sulit, guys. Sobrang saya. Alright.